Ang sarap mag ano. Sarap maggala pag ganitong Pasko. Nakaka-stress reliever. See? Ang ganito sa gabi, mga ganito lang ang nakikita. Diba? Ganyan. Ito oh. Kaya ang daming tao na nag-ano. Daming tao na nag nagagala pag ganito oh. Sayang hindi na mula nung ano, pandemic, hindi na nalagyan itong malaking tree. Ito oh, see? Maganda. Wow. Yan. Ano, teka, papasok tayo dito oh. Sa may Arco. Arco light. Pinalitan nila ng ganito. Dapat kahapon orange. Orange, white, and uh, blue, green. Pero ngayon puro, oy, nagpapalit-palit pala. Kaya ito. Yan.
Where do you want to go?
Punta muna tayo doon sa uh, ang, ang, ang daming ano. Ang ganda oh.